Magandang umaga po mga kapamuso. Siguro po ay nagtataka kayo kung bakit hindi po tayo naka-live ngayon. Kasi po kagabi sa aming pong prayer meeting dito sa Rainbow, nakurap po kasi yung live nating uh, uh, recorded video, kaya umulit po tayo ngayong umaga. Gayunpaman, maraming salamat po kasi alam naman natin na sa lahat ay may layunin ng Panginoon. Anyway, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon, lalo na sa ating henerasyon ngayon na, na napakalawak ng ating teknolohiya, no? Uh, pinag-uusapan natin dito yung media. Ano-ano ba yung mga bumubuo ng media? Ayan, no? Um, siyempre, ang media po ay binubuo ng mga makinarya. Ito yung mga T V, radio, mga disc, mga cassette tape nung panahon namin, no? Ito lahat yung mga ginagamit, no, ng mga gadgets natin, mga cellphones, ayan. Tapos, ito rin pong media binubuo ng entablado o yung mga palabas, yung mga napapanood po natin sa stage, yung mga concert, no, yung mga drama, yung mga aktual, no? At syempre, yung mga napapanood natin sa sine, yung mga acting-acting. Ang media ay binubuo din ng mga dyaryo o babasahin, mga libro, mga pinag-aaralan natin, no? Mga binabasa. At syempre, kasama dyan yung mga awit, yung kaloob sa pag-awit, no? Pagsayaw, mga ganyan. At syempre, ito yung pinaka maunlad sa atin ngayon, ano, yung ating internet. So yan po yung mga bumubuo ng media. Kaya po ang title natin ay media ba o media? Kasi pag sinabi nating media, halimbawa, sabi natin, oh, alas dose y media na. Ibig sabihin, gitna siya ng alas dose at saka alauna. O alas tres y media na, gitna yan ng alas tres at saka alas kwatro. Nasa gitna siya, half hour, di ba? Ah, pag sinabi naman natin, oy, hinay-hinay ka lang dyan, medya-medya lang. Ibig sabihin, gitna-gitna lang, tama lang, no? Yung wag sobra, wag namang sobrang konti. So, tanong natin, media ba or media? Kasi po sa aking obserbasyon, mga kapamuso, maganda po yung media. Nakakatulong po sa atin ng husto yan. Kaya lang, sa isang banda, minsan nagko-cause po siya sa atin ng mga negatibong resulta. Halimbawa po, una, Yung pababang imahe ng sarili. Yung bang dati, kontento tayo na mataba tayo, no? Pero pag nakikita natin yung sarili natin sa Facebook, nakapicture, ay, ang taba. So, ipo-photoshop natin to, i-improve natin. Dati, kontento tayo sa ating mga mukha, pero nauso tong Photoshop, no? Pa- Pwede mo nang mapaganda, mapakinis, no? Sa, sa isang salita, minsan, maganda siya kasi nai-improve yung ating image. Kaya lang, minsan, nagiging dahilan na rin ito na nagiging mababa na yung pagtingin natin sa ating sarili. Hindi na tayo nakukontento. Kasi palibhasa, kaya namang i-Photoshop. Yun po yung negative. Pangalawa po, para bang normal na lang yung anumang uri ng violence, di ba? Nagugulat tayo, parang normal na lang na makita natin yung mga anak nating nagsusuntukan, nagbabaril-barilan, no? Parang normal na lang yung uh, magsakitan, no? Ah, kasi napapanood eh, napapanood sa sine, sa T V, sa Facebook. Normal na lang, hindi na siya parang kasalanan, ano? Hindi na siya parang ah, bawal. Yun yun, nagiging negative yun. Kaya ang mga, ang tendency, nagiging bayolente na mismo yung mga kabataan natin. Pangatlong napapansin ko po na negatibo ay yung nanganganib na sexual behavior and sensualidad. Kasi napaka ano eh, lalo na po sa Facebook, 'di ba? Nakakagulat. Para bang lahat pwede nang ipalabas, wala nang X-rated ano, bang even yung mga ginagawa ng mag-asawa makikita mo na sa Facebook. Even yung pag paglaladlad ng katawan ng isang babae, okay na sa Facebook. Samantalang dati, halimbawa sa T V, sa sine, no, meron tayong tinatawag na parental guidance, for ano lang, for adults only. Pero itong Facebook natin, ano, pwede mo nang makita lahat, wala nang bawal-bawal. So nanganganib ngayon. Nanganganib ngayon yung ah, sexual behavior ng ating mga kabataan, lalo na yung mga inosente, no? Nagkakaroon na sila ng aggressiveness, nagkakaroon na sila ng malisya, na nagkakaroon na sila ng mga sexual urge, ng sensualidad, nagiging iba na sa kanila yung paningin nila sa mga sexing babae. So nanganganib tayo sa puntong yon. Ang isa pa pong obserbasyon na negatibong epekto po ng media, eh yung pong nagiging ginagawang commercial na lang ang lahat ng bagay. Sabi nga, happiness comes at a price. Yung bang, halimbawa, no, yung, yung produkto na i-commercial. Sa totoo lang, hindi mo naman yan gustong-gusto, no? Pero nabayaran yung artista, i-commercialize yan, no? Parang feeling niya, gustong-gusto niya yung kinakain niya o gustong-gusto niya yung kinusuot niya. Pero sa totoong buhay, hindi naman yung kanyang product. Bakit? Nabili, nabayaran. No? Para bang sa akin, ah, di baling, hindi baling hindi ko gusto tong bagay na to, basta bayaran ako, masaya na ako. Yung, yun yung isang negative na ano na hindi magandang naidudulot ng media. Ang lahat ay ang lahat ay nagiging presyuhan na lang, nagiging commercial na lang ang lahat. Panglima, na negative point na napapansin ko po, nagiging sanhi ito ng mahinang kalusugan. O di ba? Yung mga estudyante natin, mga bata natin na cafe Facebook, inaabot na ng hating gabi, ng madaling araw, o ano nangyayari? Napupuyat, pumapayat, nagkakasakit. Yung mga naduduling-duling na sa kakapanood ng mga telenovela, nahihilo, no? Nagkakaroon na ng mga eye bag, nag, nag, nagde-decline na yung health. Humihin, yung mga kabataan natin na kumakain sa hapagkainan, sinasabayan ng kaka-messenger, kaka-Facebook. Hindi na nagiging normal yung pagkain nila. Nagiging dulot ito ng mahinang kalusugan. Naalala ko nung ako ay nasa G F A pa, no? May mga estudyante kami na kaka-Facebook, kakapanood ng hanggang madaling araw, hating gabi, ayun, nagkakasakit. So, nagiging sanhi siya ng mahinang kalusugan pag hindi po natin nababalanse. Siyempre, pang-anim, mababang performance, no? Yung nagiging mababa yung kakayahan, ah, nagiging hindi na maganda yung attitude, halimbawa sa trabaho, di ba? Yung sa halip na yung empleyado gumagawa siya, yun, lagi naka-messenger, naka-Facebook, yung trabaho niya naaapektuhan. Yung mga estudyante natin, ano, alam niyo po ba na isa po sa nam, isa po sa pinakadahilan ng pagbaba ng grades ng mga estudyante ayon po sa pag-aaral at sa karanasan ko din po, ano, yung mga dati namin mga estudyante, ang sisipag dati, ang tatalino, aba, bumababa ang mga grades dahil nalululong sa kaka-computer, nalululong sa cafe Facebook, sa halip na gumagawa ng assignment, no, na nakababad doon sa kanyang cellphone, nakababad doon sa T V. Yan, no, bumababa ang performance sa school. At even sa bahay, no, halimbawa, may, na, may napanood akong TikTok, no, kamakailan lang, no, isang pamilya, kakain na sila, nasa hapagkainan na yung tatay, tapos yung isang teenager na anak, at saka isang batang anak, tatlo sila nasa table. Siguro napanood nyo to, no? Aba, ang nanay maghahain ng pagkain, napansin niya ang kanyang mag-aama. Busy, kanya-kanya. Yung dalawang bata nasa cellphone, yung tatay nasa tablet. So, hindi na nila pinapansin yung nanay, yung, aba, nainis ang nanay. Kumuha siya ng isang malaking kaldero, hinapag niya doon sa table. Tapos, Isa-isa niyang sinerve. Kung ano yung sinerve niya mula doon sa kaldero, sinerve niya yung mga power bank, yung mga charger, yung mga extra cellphone, yun yung sinerve niya sa kainan. Tingin na siya ngayon ng kanyang mag-aama. Wala siyang usap, no? Pero iintindihin mo parang sinasabi ng mag-aama, bakit yan yung aming pagkain? Sasabihin siguro ng nanay, aba eh, pananghalian natin, dinner natin, yan yung mga pinagkakaabalahan nyo, yan din ang kainin nyo. O, di ba? Nagiging ano rin siya eh, no? Nagiging parang kalakaran na rin sa mga pamilya na dati sa ating mga Pilipino, ang kultura natin, pag tayo nasa hapag, yun yung time natin, ng moment natin na magkukwentuhan tayo, magkaka, magkakasiyahan, di ba? Aba, uso na ngayon, no? Nasa hapag lahat, kanya-kanyang text, kanya-kanya, nag-uusap, mm, mm, habang nagchat-chat. Hindi na masyadong na-appreciate yung family gathering. So, nagiging mababa yung performance nating lahat sa iba't ibang aspekto, pati sa relasyon ng mag-asawa. Sa halip na matutulog na lang sila, magkukwentuhan sana, aba, kanya-kanya pa rin silang kaka-chat, kaka-cellphone. O, di ba? Bumababa yung performance. At ito yung pangpitong epekto, no? Yung nagbabagong pananaw sa buhay. At ito yung nakikita ko na isa sa pinakamatinding ginagawa sa atin ng media. Yung nagbabago tayo, yung mga pananaw natin sa buhay. Dati, okay, dati yung ating pananaw sa buhay, family first. Pero dahil sa kaabalahan mo na ngayon sa kaka-Facebook, kaka, kaka, kakanood ng mga tele, ng mga telenovela, wala ka ng time makipag-usap sa iyong asawa at sa iyong mga anak. Nagbago na ngayon yung iyong pananaw. Okay na sa akin kahit hindi ko naunahin ang pamilya ko, 'di ba? Mga nagbabagong pananaw. Yung dati, ganito yung conviction mo pagdating sa isang katuruan sa Biblia, na alam mo yan yung talagang tama, yan yung turo mo, yan yung aral mo. Nakapakinig ka ngayon ng mga speakers sa Facebook na hinahangaan mo. E iba yung kanilang conviction o pananaw doon. Halimbawa, no? Meron akong na, narinigan. Sabi nung speaker, hindi na raw uso ang tithing ngayong panahon natin sa Old, sa New Testament, sa ating henerasyon. Aba, 'di ba? Nakaka, kung ikaw ay na, ngayon naniniwala ka na tithing yan, tas bigla maririnig mong ganun, magbabago ngayon yung iyong conviction at napakadelikado nito mga kapamuso. Hindi lahat pwede nating paniwalaan. Even may mga, yung even yung mga news, even yung mga issues, no? Minsan yung iba diyan mga ano na lang, ano, mga Exaggerations na lang, yung iba nga dyan, mga prank na lang. Y- yun yung mga bagay na nakakalungkot. Nagbabago yung ating mga prinsipyo sa buhay. Yung mga dati nating magagandang mga paniniwala, nagbabago. Dahil mas pinaniniwalaan natin yung mga nakikita at napapanood natin sa media. Ngayon, paano ba natin siya mababalanse? Sabi ko nga po, hindi po masama ang media, napakaganda niyan. Yan ay napakagandang kaloob ng Panginoon sa sangkatauhan. Sa totoo lang, kami, kaming mga henerasyon, kami mga matatanda na, no? Pagka naiinggit kami sa galing ng mga kabataan ngayon sa paggamit ng mga computer, even yung mga maliliit na bata, kagagaling nila, no? Kasi kami, hindi na namin inabot yung subject na computer nung panahon namin. Mamamangha tayo, napaka, napaka-advanced ang teknolohiya at napakalaking tulong yan sa sangkatauhan. Pero kailangan din po nating balansihin, lalo na tayong mga Kristiyano. So, paano siya magiging media? Ipipresent ko po yan ng both sides, no, kung ano yung gagawin natin. Okay? Ayan po. Media ba o media? Okay. Kapag ka po ang media, advantage niyan, inaangat ang kaalaman natin. Natututo tayo. Even yung mga maliliit na bata, no? Ang galing nila, ang tatalino nila. Hindi pa man sila umaabot ng pag-aaral sa preschool, magugulat ka na, no? Ako, yung mga apo ko, no? Yung mga bina, yung bina-Bible study kong bata, two years old, three years pa lang, nagugulat ako, ang kagaling mag-English. Samantalang yung kanyang pamilya naman ay hindi ganun. Tapos yung alam na lahat ng mga basic colors, mga numbers, hindi pa man nagne-nursery kasi talagang inaangat ng media ang kaalaman. Para maging media ito, ano ang dapat natin gawin? Dapat inaangat din natin yung sarili nating kaalaman. Nagre-research din tayo. No, yung nagiging balanse din tayo. Bago natin paniwalaan yung kaalaman niya, tayo mismo, iangat natin yung kaalaman natin. Pulutin lang natin yung mga tamang dapat nating matutunan at iwaksi ang mga hindi tama. Kung ang media ay nagdadala ng tao sa pagbabago o dinadala ang tao sa pagbabago, nagbabago ang pananaw, nagbabago ang mga prinsipyo, nagbabago ugali, ano ang gagawin natin para maging media ito? Siyempre, dapat maging updated rin tayo at kontemporaryo. Ibig sabihin, maki-ano tayo, makisabay tayo sa agos, no? Maging updated tayo para hindi tayo mga Kristiyano, hindi rin naman tayo nahuhuli. Alam natin yung mga news. Ako, believe na believe nga ako sa ating pastor, no? Talagang Contemporary, updated siya sa mga news. Gamitin natin yung kasangkapan, no, para tayo ay uh, ma-update, no? And at the same time, sasalain din natin. Pag-usa- pag-iisipan din naman natin anong mga pagbabago ang dapat lang nating pipiliin. Kung ang media ay nag-iengganyo ng immoralidad, ano ang gagawin natin para maging media tayo dyan? Ayan. Eksaktuhin lang sa gamit. Ibig sabihin, practically wise, no? Huwag tayong masyadong magbabad. Eksakto lang yung gamit. Halimbawa, yung mga anak natin, no? Yung mga bata. Huwag nating pahawakin ng cellphone ng napakatagal na oras. Ako, I, I suggest yung mga maliliit na bata, hangga't maaari, huwag munang paggamitin ng mga cellphone, eh, no? Yung mga toddlers natin. Ah, kasi sa karanasan ko po sa G F A, no, nung panahong ako ay nagtuturo pa, may mga preschooler nursery kami, kami na ang kakapal na ng salamin. Kaka, kaka, ano, kakagamit ng cellphone. Tumaas ang grado agad ng mata, kaliliit ang kakapal ng salamin. May case pa kami na naging estudyante na nangitim yung dito niya. Grabe yung pagkaitim. Tas na-predict, cause daw ng radiation ng cellphone. May mga estudyante ako ng mga preschool nursery pa lang, no, na ospital. Hangga't maaari, sa akin, eksakto lang, ibig sabihin, huwag mo na sila hangga't maaari paggamitin, no? Ah, siguro yung pag-elementary na, yung, yung pwede na nilang magamit sa school. Pero at the same time, merong curfew. I suggest, lagyan ng curfew. O halimbawa, o, ah, pwede ka lang gumamit ng, ng cellphone mo o ng television pagkatapos mo gumawa ng assignment. O kaya, o, one hour, two hours lang, no? At ako, ini, dinidiscourage ko na tuwing worship service, no? Ito, sa akin, ano, no? Dinidiscourage ko na tuwing worship service, yung paggamit ng mga cellphone. Hindi lang sa matatanda, kundi sa mga bata. Kasi service yan. Gawain yan ng Panginoon. Minsan kasi nakakalungkot sa usapang realidad, no? Real talk tayo. Minsan yung mga magulang, para hindi sila maistorbo sa kanilang mga ginagawa sa bahay. Oh, manood ka na lang ng T V, mag-cellphone ka na lang. Yun na yung ginagawang pang ano eh, no? Pangbantay. Maganda yan, pero pag na, nasobrahan ng gamit, kayo din na magsasuffer niyan, no? Yung mga anak natin, bantayan natin. Eksakto lang yung gamit. Bigyan natin sila ng right time, no? Ah, nung panahon namin, nung nag-aaral pa yung mga anak ko, nung elementary, ano, wala pang cellphone nun eh. Pero ang ginagawa ko, meron lang talagang oras. Halimbawa, oh, no, no assignment, no T V. Yan ang policy ko eh, no? Tapos, ang paggamit nila ng T V, isang oras, dalawang oras lang sa gabi.
Pinapagamit ko lang sila talaga, pinaglalaro pag Sabado na walang pasok. So, i-practice po natin yan sa mga anak natin hanggat kaya pa natin silang pigilan. Eksaktuhin lang ang gamit. Kung ang media, minamapul-, minamanipula ang mga Kristiyano, yes, ang dami po nating kaso na ganito, na maraming mga, ah, napapanood sa Facebook, lalo na, no, sa, sa mga palabas sa sine na binabago na yung mga Kristiyano, no? Da-, dati may mga member tayong ganito, no, na active sa church, pero unti-unting umaalis sa church, no, kasi na, na, namamanipula na sila ng mga sinasabi sa Facebook. Pag sinabing minamanipula, yung kinukontrol na, no? Para maging media tayo, media tayo, anong gagawin natin? Mahamon tayong mga Kristiyano. Gawin din natin yung ating part. Kung ito sinabi, saluhin natin, ah, labanan natin, no? Kung yung Facebook tungkol sa, sa pagpayag sa ganitong turo, tayo naman, labanan natin siya sa isang paraan na biblical. Gamitin din natin yung ating Facebook para magmanipula din ng mga hindi Kristiyano. Maging opportunity din ang ating mga Facebook pang, at ang kakayahan nating mag-post, no? Para tayo rin makapagturo, makapag-impart. Gamitin natin yun, no? Yung media na yan para sa, ah, Kristiyanong mga pananampalataya. And then lastly, kung ang media, aktual ang pagkakatuto. Pag sinabing aktual ang pagkakatuto, no, on the spot, no, natututo talaga yung mga tao, eh, lalo na yung mga bata, no, kagagaling na nila, eh. Kahit hindi na sila mag-preschool, mag-nursery, no, alam na nila yung mga tinuturo agad. Aktual kasi, eh. Ano ang gagawin natin para maging media tayo? Dapat maging aktual ang pagtuturo at pagbabantay din. Sasabayan natin to, babantayan natin ito, uupuan natin ito. Importante yan. Tayong mga Kristiyano, no, samantalahin natin ang gamit ng media sa tamang paraan at huwag tayong mawawala ng pagbabantay. Ito po yung ating tinuturo sa atin ng Lord. Dahil ito po yung ending verse natin, ano? Ayan, sabi po ng Romans chapter twelve verse two, Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyong kalooban ng Diyos. Kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban niya. Nasa mundo po tayo, mga kapamuso. Lahat ng nangyayari sa mundo, nasa saksihan at nararanasan natin. Dahil nasa mundo pa rin tayo. Pero ang sabi ni, ni San Pablo, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Andyan ka, pero huwag kang makiayon sa takbo. Hindi lahat gagawin mo. Ayan, sabi, mag-iba ka. Mag-iba ka sa iyong pag-iisip para maintindihan mo yung kalooban ng Diyos. Sabi ko, ano yung mabuti, kalugod-lugod, at kalooban niya. Ibig sabihin, matuto kang mamili. Ito ang mundo, dalawa yan, ano ang pipiliin mo na kalooban ng Panginoon? Kasi hanggat nasa mundo tayo, mga kapamuso, andyan lahat ng klase ng tukso, kasalanan, impluwensya, lalong-lalo na po ang media. Napakalakas talaga ng impluwensya ng media sa ating panahon ngayon. Kaya tayo, matuto tayong huwag makiayon sa takbo ng mundong ito. Salamat po. Tayo'y manalangin. Salamat sa iyo, Panginoon, sa itinuro mo sa amin sa umagang ito. Nagpapasalamat kami sa kaloob ng media, sa kasaganahan ng teknolohiya, sa kabonggahan ng improvement ng technology. Galing ito sa iyo, Panginoon. Ang talino ng tao galing sa iyo. Namamangha kami sobra. Kaya tulungan mo po kami mga Kristiyano na ma-appreciate namin ang bagay na to and at the same time, maging maingat din kami sapagkat nagagamit po ito, Panginoon, ng Diablo para masalaula ang aming mga pananaw, pananampalataya, kaugalian, tradisyon. Maging maingat kami, Panginoon, piliin at salain kung ano yung kalugod-lugod lamang sa iyo. Tulungan mong mahamon kami mga Kristiyano na labanan din namin, Panginoon, ito sa paraang tama at biblikal. Salamat po sa iyo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen.